Agoy, nasanay na yung isa magpaayos ng sapatos kay Maria, oh. Ayos na.
Ayaw niyo pala ng maluwag.
Gusto niya masikip.
Malayo man ang kanya pag-isip, ano?
Malapit man, nasa ulo lang. <laughs> Merle, malapit. Nandito lang, oh.
Um.
Ikaw, malayo.
Eh, oo.
Alin ito?
Sabi pa, ba, demo! Takukulan ang isa.
<laughs> Ano daw, ano daw?
Sabi niya, gawin mo kayang ganito, oh. <laughs> Reklamador!
Sabi ng ate, bago mo bak, dapat magbigay ng mga pera. Paano? Nai, sabi ko, pinawanag ko. Binu, tanong kapatid ng ma- mama ko man.
Loke.
Para, taram, ano itong nakaw.
Oh, ang sasabihin? Salamat po.
Yeah.
Bawal din ano.
<laughs>
Ate, bawal din yun. Hindi sa, sa kanya.
Oo, bawal.
Bawal yun.
Mm-mm. Bawal yon.
Yawe!
Uy, okay lang.
Basta!
Buhay na buhay.
Good morning, Kuya We.
Boy, boy talaga si Kuya sa ano, dun sa kantahan.
Nakahinga. <laughs>
Magkapatid.
Buhay na buhay.
So, ayan, nandito na po kami sa White House.
May mga bisita si Kuya.
Wait namin si Kuya.
Bisita Kuya Bal.
Ang bisita ni Kuya Bal.
Hanap ng ano, malita. May ano ka dyan? Malita.
Maleta.
Kasi punta abroad eh. Pag abroad siya, wala malita.
Agoy. May malita ako dong luma. Pwede na ba yun, ate?
Mamatay na talaga ako.
Ha?
Kung sinama ko yung dalawa, mamatay na
Luma, luma na
Ayaw nga eh.
talaga ako.
malita, pwede daw.
Saya.
Uban lang kasi.
Abroad sila, tapos wala malita.
Andito naman kami ah, back up.
Hindi man yun maano, buti kung
Hahanapin ka na naman ni Ate Rowena. Pinangakuan mo na naman.
saka na pag may kasama na ako, kasi may mahirap yun, mamatay talaga ako. Alam ko yun.
Oh?
Sabi ni Ate Rowena, naghanda pa naman ang isusuot.
Pag marami yun, hindi man yun ma, maano, masasaway.
Oh.
Oh.
Kundi ako ang mamatay nito.
<laughs>
Parang ako, parang pag ano, di ba si Merly, pag may sumpong yan, ano talaga, alam
Maliligo muna ako ate ano. Sama ka? Hindi ko alam.
Hmm.
ko yun na mahihirapan ako pag lumabas kami.
Maliligo muna ako rin.
Alam ko, alam mo kasi pag ikaw ang may ano.
Bilisan mo, sabihin mo. Sabihin mo, bilisan.
Pag alaga natin, kilala natin sila.
Mm. Na alam natin paano nakikinig.
Lahat ng kilos, lahat ng kilos, alam natin.
Kaya man alam mo kasi yung biglang pagsigaw. Hindi man yun makikinig ba't yung sigawan?
Kaya nga eh.
Iba man yung mga ano natin. Buti kung gaya ko.
Tapos di naman nila tayo maintindihan ng mga ano no, mga viewers. <laughs>
Bakit lagi may sigawan? Tuloy na. Nandun ka kaya?
Ay, sige, alam ko yan.
Totoo man, hindi man talaga pwedeng kausapin mahinahon yun.
Dito tayo.
Nagparasalita, hindi man kinakausap.
Hindi man. Kahapon nga, sigaw na ako sigaw, wala pa din sagot.
Ano?
Totoo naman. <laughs> Ano? Anong sabi? Anong sabi, Reyna? Reyna, anong sabi niya? Anong sabi niya?
Takot na yung pusa.
Ito lang wala namang kausap.
Ah.
Mm.
Pobre na doon sa ilalim ng pusa natatagal.
Tess! Hello, Ate Tess!
Papabango siya, oh.
Shout out! Good morning!
Cash in. <laughs> Cash out.
Cash out!
Ito yung puya tataba kubli doon sa ilalim ng sasakyan.
Patay. Paano gagawin natin dyan?
Baka daw siya nakawin.
Ha?
Hala.
Puta, yung lalaki.
Baka, baka akala niya, nakawin mo.
Puta na may puti.
Mag-edit muna ako, oy.
Tignan mo si Rina.
Ano nga? Well, well, yung, yung ano mo, sabi ko sa'yo, takot mo tatanggalin eh.
Tignan mo si Rina, oh.
Wow!
Lakad-lakad pabango din.
Awo!
Gumagala.
<laughs>
Sana all.
Okay. Bango na? Oops, bango ano?
Anong pabango mo?
Ito oh.
Anong pangalan?
Ito oh.
Ay, hala, nahulog.
Anong pangalan yan?
Doon nga oh.
Nandito na yung kasama mo maligo, oh.
Akala ko,
Tanungin mo kung may dalang damit.
Hindi na ang damit.
Ay, may dala kang damit.
Saan kayo maliligo?
Ha?
May dala kang damit.
Saan ba kayo maliligo?
Meron? May maliligo tayo.
Niligo kaya kaya?
May dala kang bihisan.
Baka may dala akong mga alimango doon.
May dala kang bihisan, Reyna?
Matuog-tuog pala.
Mm.
Doon yan papunta sa ano, di ba?
Mm. Ano pa yan, oh? thirty-two percent.
Lubat na din ito.
I-charge mo mamaya sa sasakyan. Pwede ba ga doon? Oo.
Kung isama ko si Eileen, magiging kontrabida yun sa inyo ni ano.
Kaya dito ma? Ma?
Ha?
Sasakyan. Parang mo na ito.
Oo. Mamaya.
Makulit kasi yun eh. Nandito si ano, Mark, wala na.
Oo nga. Ay, oo, sa makita niya si Marky.
Hindi ko na maano yun, hindi ko na mapigilan yun. Mamatay na talaga ako ng Maria.
Tapos ko, ayusin mo na. Ayusin mo. Madaya ka! Ayusin mo yung sapatos ko. Palit naman tayo ngayon.
<laughs>
Ah!
Daw!
Eh, oh, tinan mo, hindi ko nasuot.
Lo, ayusin mo daw. Hindi siya makayuko.
Oh, hindi ako marunong, oh. Nagmamadali tayo, oh.
Ay, ayos na baga oh.
Ito, oh. Tingnan mo, hindi pa nasuot.
<laughs>
Joke lang, be. Tama na. Kawawa naman.
Marunong din. <laughs>
Kawawang Reyna.
Uso na.
Hawakan mo nga ito, Berte. Ito.
Rina, wala kang dalang tubig.
Kalimutan nyo?
Okay lang.
May dala ko. Yung sa kanya, hindi niya dala. Ang baunan niya.
Kanina yung ano doon, yung bottle, ay ano doon, meron doon na tumbler na iwan. Kulay pink.
Pink?
Kanina yun?
Ewan ko. Ayun pala sinasabi.
Ikaw pala ate, hindi ka pa nakakain yung galyang.
Meron doon.
Mayroon ta- yung isa, talyan.
Naiwan sa ibabaw ng ref.
La,
Dang.
Hindi ko alam.
gusto niya malinis at maayos upang hindi makati. Ba bago, pigaalisan mo ng mabuting balat tapos sa loob, ay, ano ng dila mo. Hindi ninugasan. Hindi ninugasan. Hindi, meron tinutusok doon. Gan ay tin, tinatadtad. Nalagay sa kaldero. Ang pagluto nun, lalagyan ng tanlad para maalis yung kati.
So, ayan, nandito na po kami sa sasakyan. Malamang. And papunta na po kami sa Matuog-Tuog. Kasama namin si Merly, si Rena, at si Maria Kusinera.
Wala pa. Good morning!
May baon kayo? Ano si Kuya?
Oh yeah.
At si Arwen T V Official, suportahan po natin ang baklang vlogger.
Wag na.
Ay, charot, hindi pala ito yun. Sorry naman. <laughs> Sorry agad, sorry agad.
Supportahan niyo ako, wag niyo na akong subscribe.
<laughs> Ayan, nasa unahan po si Kuya Bal. Abangan niyo po mamaya.
Dala po niya.
Meron kami nga serye, teleserye. Char lang.